Hi guys, magandang magandang umaga sa inyong lahat. Ang gobyerno ni Marcos Bangag Jr. ay bankrupt na.
Oh no!
Ekonomiya, bagsak na po. Dahil sa, alam nyo na, itong napakalaking isyung korupsyon, talamak at malawak na korupsyon, at magulong politika sa ilalim po ng Marcos administration. Eh, dahil po marami pong mga bumaba at ito yung mga tinitignan po ng mga foreign and local investors. Ito, recently lang po, yung FDI, bumaba po ng 40.5%. Ang stock market natin, yung Philippine Stock Exchange, bagsak din at mas mababa pa noong pandemic. Antindi! Grabe! Imbis na pataas na tayo eh. Pataas na dapat. Dahil wala ng pandemic pero mas bumaba pa. No? Itong GDP, mababa din. At inamin ito mismo ni Claire Castro. Hindi mo na maitago, Claire Castro, no? Dahil binabalita na ng mainstream media. O, inamin na ni Claire Castro. Mababa din po ang GDP. At marami pang iba na bumaba, lumagapak. Our economy is getting worse. Palala po ng palala ang ating bansa. Dito po sa liderato ng bangag na Presidenteng Bongbong Marcos. Bago po tayo magsimula, ini-invite ko po kayo na mag-like dito po sa ating video. Pindutin nyo na yung like, libre po yan. At kung hindi ka pa nagsusubscribe, mag-subscribe ka na para updated ka sa mga parating kong video. Nakakabahala na talaga po itong bumabagsak na ekonomiya ng ating bansa. So unahin po natin itong FDI. Ang FDI po ay Foreign Direct Investment. So dito sa report ng GMA News, Philippine FDI net inflows down 40.5% in August 2025. So ito pong FDI, ito pong mga investment money na galing po sa iba't ibang bansa. So ano-ano po ba ito? Business, negosyo, pabrika. <clears throat> Ibig sabihin, parang nawawalan ng kumpiyansa ang mga foreign and local investors. Kung meron na silang business dito, maaring huminto sila, hindi sila nag-e-expand or maaring nag-pull out sila dahil ang laki ng itinapyas ng pagbaba, 40.5%. At ikalawa, infrastructure.
May mga nagpo-pull out na rin po na infrastructure. Example dyan, ito pong South Korea, di ba? <laughs> Ibibigay na sana yung inuutang, no? Kasi yung investment ng South Korea ay nagpapautang sila, no? Pera po 'yan, pera. Hindi po binigay, pinull out dahil napaka-corrupt ng administrasyon ni Marcos. Yan ang dahilan. Corruption. Kaya pinupull out po. Wala pong naglalagak ng pera. No? Wala po dahil bumaba nga po eh. Ibig sabihin pag bumaba yan, nagpo-pull out po ang mga investor. At isa pa, yung mga joint venture. Wala na rin po. <clears throat> Energy. Kasama rin po yan sa mga FDI, Foreign Direct Investment. BPO. Ito po yung Business Process Outsourcing. Ito yung third party service provider. Ginagamit ito ng mga companies para makatipid sila. Example po dito, itong Meralco. Doon po sa EDSA dati, napapanood natin sa balita. Malaki opisina niyan dati, yung Meralco eh. At doon, malaki yung parking space nila, punong-puno po ng sasakyan yan. Yung sasakyan nila may hagdanan, may hagdan sa ibabaw. Dahil kasi sila po yung nagmi-maintain ng mga kuryente, no? Kagaya ngayon, nagkaroon ng bagyo, maraming bumagsak na poste ng kuryente. Dati, ang Meralco ang gumagawa nun. Pero ngayon, dahil nauso na po itong BPO, hindi na po Meralco ang gumagawa. Meron na pong mga kumpanya na nag-aalok ng serbisyo. No? So, ang ginagawa ngayon ng Meralco, nakipagkasundo, kontrata sila dyan sa isang kumpanyang BPO at ang Meralco magbabayad na lang. So, yan po yung BPO, tawag niya, Business Process Outsourcing. Kasi dati nga, <clears throat> marami silang mini-maintain, no? Mag-hire sila ng maraming tao, empleyado, driver, electrician, technician, tapos yung mga materyales, mga gamit pa, no? Sasakyan pa, pag-maintain ng sasakyan, gagasolinahan mo pa yan. Tapos pagdating ng December, magbabayad ka pa ng 13-month pay, <laughs> di ba? May bonus pa yan, ikaw pa mag-aasikaso ng SSS, GSIS. So, less stress po itong BPO.
Bayad na lang po ang Meralco. So, yung kakontrata nila, yun na po yung gagawa ng mga pagmi-maintain ng mga nasirang yung mga nasirang kuryente. Halimbawa, may sumabog na transformer, tatawag po yung community. At ngayon, pagdating sa Meralco, ibabato ngayon sa third party or kapartner nilang BPO. So, yan po ang example ng BPO. Ibig sabihin, pag tumaas po ang FDI, meaning panatag po yung mga investor, natutuwa yung mga investor. Pero pag bumaba naman, meaning wala nang tiwala, especially sa Presidenteng Bangag, ang mga investor. Ibig sabihin, hindi na panatag ang mga investor. Ang isa pa sa mga dahilan, yung peaceful, peace and order, at red tape. Kung walang red tape, <clears throat> eh panatag, kumpiyansa ang mga investor. Less corruption. Yan, yung mga halimbawa na panatag ang investor at maayos ang politika sa bansa. Pero dahil bumaba nga ang FDI, ibig sabihin, unang-una na nga itong issue, talamak ang korupsyon dito sa bansa sa pamumuno ni Bongbong Marcos. At ito'y putok na putok na sa buong mundo. Alam po ng bawat leader ng iba't ibang bansa kung ano nangyayari <clears throat> sa ating bansa, sa Pilipinas. In fact, number 3 na tayo sa most corrupt sa Southeast Asia. Ang nangunguna yata, Myanmar, Cambodia, tas Pilipinas na. Pangatlo na po tayo. <clears throat> At magulong politika. Eh, kung ikaw, <clears throat> investor ka, teka muna, no? Eh, ang gulo-gulo ng politika dyan sa bansa nyo. 'Di ba? Peace and order. Kumbaga, baka hindi kontrolado ng gobyerno at marami pang iba. Kaya, kung ikaw nga ang investor, mag-iisip ka muna, yung pera ko, di ba? Eh, pinaghirapan ko ito. Legacy ko ito. Talamak ang korupsyon, mainit ang politika, tapos may mga magaganap pa na malalaking rally. Eh, hindi naman natin masisisi yung mga nagka-conduct ng malalaking rally ngayon. Dahil ito sa korupsyon. Kung wala namang korupsyon, walang malalaking rally. Isipin nyo, nung nakaraang administrasyon Duterte, meron bang mga naganap na malalaking rally?
Eh meron yung mga NPA, mga teroristang komunista, at nagrarally sila, siguro mga 15, 20, 30, ganyan lang po yung rally ng Duterte administration. Eh kasi, wala pong korupsyon. At ang yung rally nila tungkol sa EJK, wala pong korupsyong issue ang Duterte. Pero ngayon, <laughs> nag-iimbento sila ng korupsyon. Bakit ngayon kayo nag-iimbento? Bakit hindi nung panahon ni Pangulong Duterte? Di ba? Wala pong rally tungkol sa korupsyon noong panahon ni Duterte. <laughs> EJK po. EJK ang mga rally nila. So, <clears throat> makikita nyo naman yan eh. Ang mga ginawa po ni Pangulong Duterte, documented, naka-video, may mga balita, ang mga news na i-post yan sa Facebook, sa YouTube. Nababalikan po eh yung mga pangyayari nung nakaraan. So, marami pang ibang dahilan, no, kung bakit nag-aatrasan ang mga investors. Yung government policy. Magulo din po kasi kapag nagbago ng mayor, magbabago rin ng policy. Eh, pag nagbago ng presidente, lalo na ang uupong presidente corrupt, yung mga balakid na policy, aalisin nila yan. So, babaguhin nila para smooth yung kanilang pagnanakaw. Eh, kagaya nga po ng PhilHealth, yung kinuha yung 60 billion. Nagdagdag lang sila ng provision para makaligtas na, para maging mukhang legal na yung pagkuha nila ng gagawan po ng paraan. So, isa po yan sa government policy kung bakit nag-aatrasan, nagpo-pull out ang mga investor. Yung red tape, yung mga paglalakad mo ng dokumento pag nagninegosyo ka rito, eh maraming tao ng gobyerno, mga mukhang pera talaga eh. Kailangan may lagay, no? Para ka nang hino-hold up. Mayroon po akong experience dyan sa BIR. Hindi ko makakalimutan yan, more than 20 years ago. Hindi ko pa rin makalimutan hanggang ganyan. Babae pa naman yung nakaharap ko. Mukhang pera. Daming mukhang pera dyan sa BPI. Pirma lang. Pirma, inabot ako ng 8 days, pabalik-balik ako doon. Kasi hindi ako naglalagay. Kaya dinadala nila yung mga taong hindi naglalagay, hindi nagpapadulas. Dinadala, pahihirapan nila. Napakawalang hiya mga tao dyan sa BIR. Pero matagal naman na yon. I'm sure hindi pa rin nagbabago yung mga tao dyan. Mga kurakot pa rin.
At meron po tayong mga katunggali. Nandyan ang Malaysia, Indonesia, Vietnam, Thailand. So, kung magulo sa Pilipinas, magulo ang politika, walang peace and order, at maraming kurakot, eh, dito na tayo sa ibang bansa. Andyan naman ang Malaysia, hindi lang naman ang Pilipinas pwede tayo mag-invest. Andyan ang Vietnam, Thailand. <clears throat> So natatalo po tayo. Ha? Kaya nag-uurungan. Kasi meron silang choice. Ha? Dito na lang tayo. Huwag na tayo dyan. Yan po ang nangyayari ngayon sa pamumuno ni Bongbong Marcos. So, ikalawa, ito pong stock market natin. Ito po eh, noong nakaraan pa ibinabalita at pilit. Pilit pinagtatakpan pa yan, di ba? May sinabi pa yung <clears throat> basta yung press briefing nila Claire Castro, may sinabi pa dyan na ano ba yun? Fake news daw. <clears throat> Naalala nyo yun? Ha? So, ito po, yung Philippine Stock Exchange, lagpak ng 5 taon, mas mababa kaysa tala noong pandemya. Lagpak. Ha? Alam niyo po ba <clears throat> kung ilan noong pandemya? No? Wait lang ha. So, dito po sa PSEI today ay tumbles to 5,600 in lowest since May 2020. May 2020, pandemic po yan. Kasagsagan po ng pandemic yan. 5,600. Mas mababa pa po sa pandemya. Eh, ilan po ba nung pandemic? No? Or before mag-pandemic? Ha? 2019, eto po. Ayan. Philippine Stock Market, sa baba po, may nakasulat na blue, full year 2019. Okay? Kita nyo? At dito po sa may arrow na kulay blue, PSEI, ayan po, yung numero 7,815. Before pandemic po ito, 2019. Ang taas po. Ang taas. Duterte administration. Of course, bumaba po yan nung pandemic. Pero sadly, dito po sa panahon ni Marcos, umabot po sa pinakamababa, mas mababa pa sa pandemic.
Napakahirap, napaka nakakagalit, nakakalungkot, na nakakabwisit, na dapat paangat tayo eh, wala nang pandemic eh. Bakit mas lalo pang bumaba? 'Di ba? Ano, bankrupt na talaga itong gobyerno ni Bongbong Marcos. So, dito naman tayo, number 3 sa GDP. Mababa din po. O, ito yung sinabi ni Claire Castro. Palace, PH economy will bounce back despite disasters. Low GDP. Ayan ha. Low GDP as holidays near. Mababa ang GDP. Oh, <clears throat> ang sinasabi niya lang, eh, will bounce back. Babawi daw sa mga susunod na buwan. Dahil daw sa disaster o sinisi yung disaster. <clears throat> Hindi po. Marami pong dahilan kung bakit mababa ang GDP. So, ito po yung GDP, no? Aha. Wait lang, ha. <clears throat> Ang GDP po ay Gross Domestic Product. Ang meaning po niyan, ito po yung total value of all the goods and services. Goods and services produced within a country's border over a specific period, usually a year or a quarter. So, kaya po bumaba ang GDP, Gross Domestic Products, dahil mababa po ang production ng mga goods, ng mga products. Example po, delata. Bumaba po ang production sa pabrika ng delata. Halimbawa, sardinas. Bakit bumaba? Eh kasi yung pabrika gumagawa yan, no? Sardinas. At naghihintay ng order. Order sa mga mall, mga sa Puregold, Save More, at sa mga sari-sari store. Bumaba yung production kasi konti yung mga bumibili. Ha? Bakit matumal? Matumal ang pag-consume ng mga tao. Bakit? Wala ba silang perang pambili? Ha? O kaunti na lang yung pera nilang pambili? So, yan po yung isang dahilan kung bakit mababa ang GDP sa goods, no? <clears throat> Meaning, walang panggastos ang tao. Bakit? Una, mahal ang presyo.
Pwede rin naman walang trabaho o konti ang trabaho. At ito pa isa sa dahilan, yung online sugal. Online sugal. Diyan na napupunta yung pera ng tao. Hindi na nga sila nakakapag burger machine, <laughs> nakakapag Jollibee. Wala na, nauubos na sa sugal. Kaya po, <clears throat> ang sukat sa GDP natin ay mababa. Okay? Pangalawa, yung services. Goods and services eh. Ano ba yung mga services na yan? Mababa din daw. Eh yan po yung mga catering, service po yan. Parlor, mga spa. Yan ang mga example sa mga services business. Mababa. So, kaya po mababa ang ating GDP. Pang-apat po, bumaba rin ang turismo. Eh bakit hindi bababa? Palpak yung mga airport natin. Tapos may mga travel advisory. Ang US, nag-travel advisory. Ang China, ha? Nag-travel advisory rin. At pinaka kaunti po ngayon ang mga nag-travel from China. Wala pong pumupunta eh. Dito nga lang eh. From Manila to Visayas, from Manila to Mindanao, napakamahal na po ng ticket. Ang mahal na. So, local travel lang, ano na eh. Eh, madugo na eh. Tapos, ang mamahal pa ng mga food, drinks, mahal din. So, isa sa talagang nakakasama, itong palpak na airport. Kaya po ginawang palpak yung airport na yan para makuha po, <clears throat> mai-privatize yung NAIA. Kaya po sinisira yung serbisyo. Napakasama, di ba? Masama talaga. At bumaba din po yung peso kontra dolyar. Eh talagang bankrupt, bankrupt itong gobyerno ni Marcos. Dahil wala naman talagang ginagawa itong gobyerno ni Marcos. Tignan nyo yung mga kaalyado nilang congressman, kaalyadong senator, yung mga secretaries, pati ombudsman na dapat tahimik lang. O ayan. <clears throat> Dapat pinapanatili niya na maging impartial. Eh, sa kanya nang galing, nakikipag-usap siya sa ICC, si Boying Remulla. Trabaho yan ng Department of Foreign Affairs, hindi ng ombudsman. DFA ang may trabaho dyan. Siya dapat tahimik lang. Kaya nga lang nag-iingay siya ng nag-iingay.
Dahil nga itong ombudsman ginawang weapon ni Bongbong Marcos, kaya isinalpak yan si Boying Remulla dyan para gawing weapon at ipanlaban, ipantira sa mga kalaban nila. Eh dahil binubuko sila ng mga kalaban nila, binabatikos sila, <clears throat> binubulgar sila. Yung mga katiwalian nila binubulgar. So para manahimik ang mga kalaban, ayan, kinakasuhan at ipinakukulong ni Bongbong Marcos. Si Kiko Barzaga may kaso na po. Ilan na po yung kaso niya? May latest po na kaso. Kinasuhan po ng Solicitor General. Sino nag-utos niyan? Bongbong Marcos. <laughs> Pero mukhang okay lang kay Kiko Barzaga kahit daw makulong siya. Pero hindi siya mapapatahimik ng bangag na presidente. Eh yan ang paninindigan ni Kiko Barzaga. Handang makulong, handang mag-sacrifice para lang malabanan niya ang korupsyon dito sa gobyerno ni Bongbong Marcos. So wala na. Wala na po, pabagsak na po talaga ang Pilipinas. Kaya hindi na dapat magtagal. 2.5 taon pa ang itatagal ng presidente nating bangag. Eh dapat, wow. <clears throat> Dapat iba na. Dapat mapalayas na sa palasyo yung presidente na yan. Alright, maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. See you po next time. Bye-bye, love you.